two thousand fifteen?
Karon man nakadagan ko na sir.
Ah, ano po ng karon? Ay, dali ka pasabo ng karon nakadagan to ba? Sino kayo? Nya magkakaroon pa nakadagan. Ah, side mirror ni.
Nasa bahay, sir.
Nganong gitanggalan man nimo?
Tara.
Wala ba? Para view tanawon sa mo nga. Tawagin nyo niya. Kaya gituyo ginigtanggal kay wala man oh, ibutangan magbolt. Ah, shifter.
Upo ko ni.
Naka-shifter. Sa imbis nga side mirror barato na kayo sa gatos sa kapin. O two hundred, di nyo palitan.
Karon sir ako pa pa-target sir.
Kumpleto set niya side mirror nga tagwat tagad. Rehistro ba tala rehistro.
Hindi na ba? Pila na sir pero
Nganong gibilin mo pa nimo? Unsay rason nimo bilin?
basta tong iwasingan sa kan sir pero nine nine sir picture na sir.
Tala picture ba expired eh.
Sa tara tanaw sa sir.
Samot. two thousand fifteen? Ah, gabihan na po na inyo ang motor two thousand fifteen.
Karon man nakadagan ko na sir.
Ah, ano po ng karon? Ay, dali ka pasabo ng karon nakadagan. Kamu ba mo rason mo karon nga nakadagan pero inyong set up sa inyong motor tama? Sinaw kayo. Nya magkaroon pa nakadagan.
Ora na pare paristo karon kan sir.
Kami ba himo ba minyo atik-atik na inyong karon pa nakadagan. Ah, kasinaw ana inyong uh, rim ninyo oh. Swing arm.
Bisa na sir ako.
Naka-shifter nga sinaw kayo nya. Ang ang rehistro two thousand fifteen pa. Side mirror nga tag two hundred wa kapalit.
Ito sa mirror nga
Tauran ninyo pina uh, inyo na pangitay pamagi, alangan na pug ninyo natauran.
para po damuan na sir, unahan sir. Di mo dat.
Mao gud na nauso sa inyo ha ba, paninduton yung motor pero ang rehistro dili nyo ma maatiman.
Awas kasuhan na resto na kanang kan sir.
Oops, huwag niyo munang papatayin, huwag niyo munang tatapusin. Unang-una, hindi tayo nagpo-promote ng sugal, no? Uh, ito lang tayo para magbigay ng mga advice at uh, bago natin uh, bago natin tapusin yung video, uh, muling paalala natin sa ating mga kaibigang motorista tulad nga nitong mga previous na pinapakita natin na video, no? Kasi medyo magkatulad lang kasi ito. Medyo magaganda naman yung mga accessories na nilagay nila sa motor at wala tayong problema doon. Uh, nasita natin sila dahil wala itong side mirror at paulit-ulit natin yung Uh, pinapaalala sa ating mga motorista na yung side mirror po natin is napakahalaga po sa pagmamaniho kasi yun po yung ginagamit natin, no? Uh, hindi na tayo palingon-lingon at para safety na din sa mga nakasunod natin sa atin. So, so uulitin ko ulit, uh, hindi naman kayo masisita kung wala kayong mga visible na violation na pinapakita. At sana ma-realize din natin yan. Yung magpapaganda tayo ng mga motor, walang-walang problema yun sa amin. Ayun, napakalaki na ng consideration na binibigay natin kasi nga mga citation lang yung madalas na tiniticket natin, no? Mahirap naman kung T O P. Alam nyo po ba kung T O P ang i-issue dyan sa no side mirror is mas malaki pa po yan sa walang lisensya.
Ang penalty niyan po is five thousand pesos. Ang walang lisensya is nasa three thousand lang po ata yan. So yun, isipin natin na ganun po kahalaga yung side mirror, no? Yung sa amin, so do yung sa atin is citation lang, so maliit lang naman. Pero sana uh, sa mga nasita natin dyan, wag naman sana yung paulit-ulit kasi may ilan-ilan dyan na talagang ayaw lang talaga maglagay ng mga side mirror. Hindi ko lang alam kung ano yung purpose nila para sa safety nyo yan. So sana may natutunan kayo sa video ito mga kasikop, no? So, yung ating Facebook page is medyo may problema. Uh, pero patuloy pa rin pa tayong nagpo-post pagbigay ng mga awareness sa kalsada. Kung gusto nyo mapanood sa mga mahilig ng YouTube dyan, meron din tayong YouTube channel, uh, Motosikop. Yung mga nagpapa-shoutout dyan, so lagyan natin ng shoutout dito sa pinaka dulo ng video, no? Pagkatapos ng ating mga pinapakita ng mga hulihan dyan. So ayun, maraming salamat. God bless po sa lahat. Ride safe po sa kalsada.